Puti, black and white. No, parehas kayo.
Yan. Black and white. Yan.
Pero makita ka di anak na nga imula, dagdadak da.
Sako na natin. Medyo matipid pa po sa feeds yan kasi kunti pa yung mga nakakain ng mga yan. Hindi ko alam kung babae yun.
Babae siya.
Mahabang katawan.
Babae.
Kalakyan. Mga patining, kaya pakainin nyo lang po ng pakainin yung mga yan. Unlimited. Bali, ito nga din pala yung nanay ng mga mistisa natin na tatlo na malalaki na din ngayon. Mamaya. What's up guys, for today's video, kukunin natin yung biik natin doon sa bakante, yung nanganak na inahin doon. Tara.
Walo.
Hello.
Yung labang na galing sa'yo, apat lang yung anak niya pero ang cute.
Wala pa sila.
Apo! Hindi kinakahon.
Bali, ito nga po pala, dati, naglalaan din ng inahin. Ngayon, wala pong pangbayad yung may-ari dito ng pang AI. So, ang ginawa is si father muna yung nagbigay ng pang AI worth 1.5 noon. Tapos, parang magbibigay na lang daw siya ng biik. Yan.
Nice.
Bali, ito nga din pala yung nanay ng mga mistisa natin na tatlo na malalaki na din ngayon. Mamaya makikita din ninyo. Nanganak na po siya ulit. Ito na po yung mga anak. Ito yung kanilang nanay. Ito din yung nanay ng mga mistisa nating baboy doon na malalaki na ngayon.
Kaya tanong ko kasi sila yung
Yun. Yun, wala kasing pangbili ng similya noon yung may-ari. Kaya ang ginawa is si father na lang yung nag-finance ng similya. Nung nai-ay na, sabi, imbis na palitan yung bayad, ano na lang, bigyan na lang kami ng isang anak. Yun yung usapan. So ngayon, kukunin na po natin yung isang share natin dito. Ayan, mistisa lang po ito. Hindi po ito pure white. Maliit lang po, mga around 75 to 80 kilos lang po itong baboy na to. Baka ibebenta din niya po itong mga ibang bake dito. Pero madami na din po kasi tayong supply ng bake ngayon.
Diyan tayo mamimili kung saan yung kukunin natin dyan. Mahaba yung katawan nila na mestiza, mahaba. Yan, gugutom sila. Pinapakain din po pala ito nila ito ng mga pigs. Ito. Parang kailan lang po nung kumuha ulit tayo ng biik dito. Ngayon meron na naman. Bilis lang po, no? Bale, ang kabuhayan lang nga din po pala nila dito is itong farming. Mga palay, mais, mga gulay. Tapos nag-alaga lang sila ng isang inahin. Parang ganyan lang din po kaliliit nung kinuha namin yung mga biik namin noon. Bali, large white nga po pala yung naisalpak dyan na similya. Kaya pure, halos puti po lahat yung mga yan.
Nice. Kuan? Pero awahan da nga nakapon. Kung ano. Oray nga pakapon mo kanya. Siyempre, ka nga kapon, alangan mo nga. Adi kabayanan ah.
Lamlamok daw.
Siguro, ito ka, pa, apoy ka.
Ikaw puti kwa,
Ito, ito, tiyo. Yan o.
Babae, babae.
Yan, hindi ko alam kung babae yun.
Babae siya.
Mahabang katawan.
Babae.
Kalakyan.
Yan.
Ay, kalakyan. Ano ba gagawin yung ano?
Hindi ah.
Ito, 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 ito.
Babae sa
Lalaki mo.
Nope. Puro kalakyan yung mga malalaki ah. Bigyan mo pagkain konti para lalapit sila.
Ha? Ang kapay nagagatang?
Dito lang, dito, dito lagay mo lang dyan, ante, para ano. Ang daling makapili. Yan. Sige, tingnan mo na dyan, dyan.
Ito, ito, babae.
Itong maliit na yan. Yung maliit na yan. Yan. Tingnan, subukan niya. Yan, yan.
Babae siguro na daw.
Lalaki mo. Nope.
Yan, babae.
Yay.
Babae ka.
Yay.
Dito ka,
Ito, ito. Kaduduri pala.
Ay, babae.
Lalaki mo, niya.
Nope. Isa, babae, data, data.
Ti bate, butingel.
Ah, butingel.
Ito, eh.
Yan. Data. Babae.
Lalaki mo.
Nope. Yung babae lang ata, yung maliit ah. Yung maliit lang.
Tama, ano kaya mo, kapunan ta bala dyan. Pero kaasi ano, buli-buli ta.
Yan yung babae. Yun ang babae, oh, yung madaming ano.
Kamukha.
Yan, yung madaming lamok. Tsaka yung maliit siguro. <laughs> Yan, yan ang babae.
Nope.
Yan lang ata ang babae. <laughs>
Puro babatit na di babae.
Yan.
Batit. Batit. Pero makita mo aji anak na nga imula, dagdadak da.
Sako na natin dahil malapit lang naman tayo. Diba?
Kaya nga, ito.
Ay, may isa din dyan, lalaki.
Ini ala aga ta maghugas. Yung dalawang mga anak. August 20 pala yung due date nila.
Ay, overdue na.
Ah, overdue na. Tignan mo yung mga pikpik nila.
Yan, ito na yung mga shop natin mga baboy.
Oh, may kasama ka na. Puti, black and white. Oh, parehas kayo.
Yan.
Oh.
Mga native, mestiza. Saan galing yan de?
Yung di sa baryo, yung apat yung anak, isa-isang namatay, yan lang natira.
Yan. Oo.
Anak ni TikTok.
Ilan ang anak niya? Apat.
Apat.
Hmm.
Isa-isang namatay, yan na lang natira.
Bakit nga eh?
Na matagal na yung dalawa. Nung ano, katapos, ewan ko, baka nasubsob yata o naapakan niya. O. Ayan, ang tingnan mo.
Ito yung mga anak niyang una, yung kinuha na natin na yon. Yung big na yon, yung nanay nila. Ito na sila ngayon. Mga 50 to 60 kilos na po yung mga yan. Yan. Sila na yan, yan yung mga unang batch na anak nun. Tapos, ito, ihahalo po natin sila doon. Pero malalaki po sila dito. Malalaki po tong mga to.
Ayan.
Malayong malalaki yan. For sale na din po yung mga yan. For sale.
Pero yung isang itim dyan na may guhit na puti, saka yung durok. Palit ko doon na ina.
Yan. Napakaganda ng mga katawan. Kasi kinuha ko po ito dati at gagawin po nating inahin. Saka yung isa gagawin namang bulog ni Father. Ito. Ito, binenta na lang niya ng 1.5 to. Yung huling natitira dati. Binenta niya 1.5 eh. Pang lechon sana, eh wala namang handa. Kaya palakihin na lang hanggat may ano, hintayin yung okasyon. Ito po, yung nanay ng Siyam, buntis na naman po yan ha. Ayan o, laki na naman ng tiyan. Kailan ang due date nito, de?
One yan.
Ay, ano, October oh.
Hindi, November yung due date niya. Tignan ko dito. Nandito sa...
Buntis.
TikTok. Ito mga to. Mga anak na po itong mga to. Tignan niyo po yung mga... Ha? Oh. October 20 nga yung nakalagay. Oh, yan oh. Sumasayad na po yung mga dede nila sa semento. Yan. Ito pa ang mga nagbuntis.
Ito, magkasunod yan.
Kasunod po yan. Magkasunod ng araw yan. Kaya, saan ikukulong to, de?
Ha?
Saan ikukulong?
Yung?
Saan sila ikukulong?
Yung, ito nga, pinalinisan ko. Pag, ano, ilagay na yung isa, tapos ibalik doon.
Ito, buntis na din po to. Black and white. Yan. Ito na din nga po pala yung pinapagawa nating kulungan. Yan, nahahati. Tapos may hati din doon sa kabila. Maglalagay pa tayo dyan ng pinto. Lalaki na nila. Dati pinuputulan lang na natin ng buntot at ngipin. Ngayon, mga nasa 40 kilos na po sila. Bali nag ano na nga po pala dito ng feeds nila. Grower na po pala tong pagkain nila ngayon. Naka 12 bags po sila ng starter. Yung nasa program, supposed to be dapat 13 bags. Pero ginawa ko na lang kahit hanggang 12 na lang. Pwede naman po yun. Sa grower naman, dapat 2:1 na po yan. So, bali siyam sila, magiging 18 bags po ng grower yan ang kakainin nila. Local feeds lang din po yung gamit natin. Hindi po tayo gumagamit ng branded na feeds. Mas mura po. Yan, bali magkakasama na po sila. Pinagsama-sama na po sila ngayon yung mga biik natin na galing kay Pinay, yung mga anak niya. Tapos yung mga nakuha natin na biik. Yan na po sila. Ang liit po, ang liit nung ano, nakuha natin na dalawa. Kumpara doon sa malalaki. Bali itong mga to, yung lahi nitong mga to, Duroc native po itong mga may brown at itim na malalaki. Tapos yung nasa likod na dalawang maliit, mestiza at saka native. Bali ito, itutuloy na lang din po namin to. Dahil may madami na naman po tayong mga anak na mga baboy. Ito, nilipat na po natin. Ito. Ito na po yung mga malapit mga anak na. Ngayon na po ang mga kabuwanan ng mga to. Ito. Hello.
Bursyang. Bursyang. Nanganak ka na naman ng marami ah. Ito, buntis na din po ito na native. Gutom kayo? Papamerindahin po natin ngayon yung ating mga siyam na mga baboy. Itong lalakas na nilang kumain. Mga patining, kaya pakainin nyo lang po ng pakainin yung mga yan. Unlimited. What? Pero sa ating mga inahin, control lang po yung pakain dyan. Saka umaga at hapon lang po yung pakain dyan. May konting pamerienda din sa tanghali, pag minsan. Basta huwag nyo lang pong kakalimutan ng kanilang mga tubig. Sarap pagmasdan pagka yung mga alaga mong baboy, eh malakas kumain. Tapos nakikita mo yung mga katawan nila gumaganda. Dahil nagmamahal na din po ngayon ang feeds. Local brand lang po ng feeds yung ginagamit natin. Hindi po tayo gumagamit ng mga branded na feeds. Dahil yung iba naman po dito is gagawin natin mga inahin. Kayo, gutom din kayo?
Nope.
Walay na po yung mga yan. Ganitong stage na po yung malalakas pong kumain yung mga yan. Kung dati po, yung mga ganito pa sila kaliliit, medyo mabagal pa po ang bili natin ng feeds. Mga once a month pa lang dati o twice a month pa lang tayo bumibili ng starter. Pag mga ganitong stage po, medyo matipid pa po sa feeds yan kasi konti pa yung mga nakakain ng mga yan. Pero yung ganito pong stage, grower, growing grower, ito na po yung mabilis. Halos 3 araw lang po nila yung isang bag. What? Kaya pag bumibili na ako ng 3 o 2 bag. Yan. At least yung pera nyo, may parang kumbaga may pinag-iipunan nyo, pinagbabangkuhan nyo, sa ganitong paraan na lang po. Kaysa naman itago nyo lang yung pera nyo sa bangko, hindi naman po kikita yung pera nyo doon. Kayo na lang po ang mag-roll, mas maganda pa. Siyempre, may risk lang din po yan. Siyempre, parang pag nagbi-business tayo is sumusugal tayo.
Doble ingat lang po sa mga pumapasok sa inyong farm pag nag-alaga po kayo ng mga baboy. Dahil ngayon po, may mga sakit pa rin naman po ngayon dito sa Pangasinan. Yan o. Native lang po itong baboy natin na to. Kababa ng ano. Nanay po nito, yung nanay din ng mga to. Mga ano to. Kung mapapansin nyo, ito yung mga pinagbibenta natin, yung mga kapatid dati. Ngayon, buntis na, mga anak na din ngayong Agosto. Malapit-lapit na din po. Bale, yung pinapakain nga po pala natin sa ating mga malapit ng mga anak, 1 week before mga anak, is itong milk flow. Pangpagatas po. Hanggang mga anak na po yan sila. Hanggang walay, dapat yun pa rin pong kinakain nila. Saka na naman po sila magde-developer pagka naubos, pagka nakawalay na yung mga anak. Bigyan natin sila para malakas sila malakas lumabas yung mga gatas. Yan. Halos 2 araw lang, isang linggo lang atang interval nilang dalawa eh. Pero parang mas mauuna to. Ikaw naman, sa October naman po, ang panganganak na naman ni Borsyang. Bilis lang po. Kaya maganda din pong mag-alaga ng inahin at parang naghihintay lang. Mamaya, manganganak na naman. 3 months, manganganak na naman. Ganun. TikTok. Ito yung mestiza din lang ito. Gagawin din natin inahin to. That's it for today's video. Keep on subscribing for more videos.